Gusto mo ba na mas dumami ang benta ng business mo? Pwes, mag-focus ka na pataasin ito. Kung madalas mong naririnig sa mga customer mo yung "pag-iisipan ko muna, babalikan na lang kita," tapos hindi na sila tumutuloy para bumili, malamang ang dahilan ay hindi mo nakuha yung tiwala nila. Tandaan mo, walang benta kung walang tiwala. Lalo na ngayong usong-uso yung mga AI. Mas importante na authentic ka. Trust and authenticity is key. Ito yung tatlong pinaka-effective na paraan para mapataas mo yung tiwala ng customer mo at mapataas mo din yung benta mo. Number one, proof. Pakita mo na talagang maganda yung products na binibenta mo. Tulad ng mga testimonies, before and after stories, tsaka mga customer feedback. Pangalawa, value first. Gumawa ka ng mga content na may value at may helpful information. Tumulong ka muna bago ka magbenta. Pangatlo, demonstrate. Ipakita mo na talagang nagwo-work yung produkto mo at talagang matutulungan mo sila. Tandaan mo, kapag may tiwala na si customer, dun ka lang makakabenta.